Ayun, napadpad tayo dito sa ano, sa ilog, trippers. <laughs> At least, makapagilamos tayo. Tingnan natin kung malamig tong tubig dito. Grabe init, kaya stop over muna dito sa ilog na to, no. Ayan, oh. Grabe. Lakas ng agos, oh. Oh. So yung kabila nun, yung bundok na yan, trippers, is Baguio City na, trippers. So dito yung ano, yung anong tunnel yon? Asin Tunnel, yung dalawang tunnel na yon, trippers. Linaw, malinaw yung tubig. Ayos. Hindi nga lang ako makakatawid dun banda. Dahil walang ano-ano, walang tawiran. So dito na lang ako <laughs> maghilamos. Malamig, malamig, malamig. Ay. Yon. Refreshing. Malamig yan, trippers. Malamig yung tubig. Ang ganda ng tanawin dito, oh. Wow. Paikot, oh. Napakaganda. Sarap sana maligo, oh. Kung may kasama lang tayo. Lakas trip dito, trippers. Ayun, oh. Halatang pinagliliguan to, oh. Yung banda rito. Ay, may motor pa dun, oh. Ayun, oh. So, ay, pwede pala umikot dun sa kabila, pag ganun. Okay. Uy, inaano ng kambing yung ano, motor. Mi! Mi! Makikitambay lang. <laughs> Ayun. Ganda. Wow. Buti, may mga ulap-ulap kaya hindi masyado mainit. Ayun, oh. So, malapit na tayo mag-travel adventure vlogs, trippers. At mag daily vlogs or daily routine sa araw-araw, ano. Ganda, oh. Pakaganda rito. Sayang yung lupa dun, oh. Yung binibenta dun sa taas niyan. Nabenta na raw kaya wala na.